Isang tanong na naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ano daw po ang pwedeng mauna na pagtuturok sa mga inahing baboy na bago lang walay? Vitamins ba o yung pangpurga? Kapag tayo po'y magwawalay po sa mga inahing baboy po mga kaibigan, importante talaga natin po silang mabigyan ng mga supplements ng mga vitamins. Pwede po yung mga powder, pwede po yung mga injectable. Kapag kayo po marunong mag-inject, uh, mas maganda po magbigay po kayo ng injectable. Kung hindi naman kayo marunong mag-inject, pwede po kayo gumamit ng mga powdered vitamins o kaya powdered na pangpurga. Sa tanong po ating subscriber kung ano bang pwedeng mauna, purga ba or vitamins after walay ng mga inahing baboy sa kanyang mga biik. Para sa akin po mga kaibigan, based po sa aking experience po sa pag-alaga ng mga inahing baboy, dapat unahin niyo po yung purga. Tatlong araw o dalawang araw bago kayo magwalay, dapat nakapurga na po yung mga inahing baboy nyo. Para sa araw mismo ng walay, magbigay na kayo diretso ng vitamin B complex at saka vitamin A D E sa kanya. Huwag niyo pong isabay yung purga sa vitamins at saka huwag niyo pong iuna yung vitamins bago yung purga. Dapat importante na una yung purga para na mapuksa ng medisina ng purga yung mga bulati doon sa loob ng kanyang tiyan. Nang sa ganun, pagpasok ng vitamins doon po sa katawan nating mga inahing baboy, yung vitamins po ay ang makabenepisyo niyan ay yung baboy at hindi po yung kanyang mga bulati po mga kaibigan. Kaya dapat tandaan, una yung purga bago yung vitamins.